Sino nga ba ang hindi nakakakilala sa dating movie queen na si Nida Blanca na nagningning sa pelikula at telebisyon ng mahigit na anim na dekada bago siya brutal na pinaslang noong two thousand one? Handog namin sa mga tinaguriang Gen Z ang balik-tanaw sa karumal-dumal na kwentong ito para sa kanilang kaalaman at pagsusuri, at syempre para sa mga nakakaalala pa sa batikang aktres. Si Nida Blanca o Dorothy Jones sa tunay na buhay ay nagsimula sa pelikula noong nineteen fifty-one. Multi-awarded actress si Nida sa halos lahat ng award-giving bodies, sa pelikula man o telebisyon. Tinagurian din siyang movie queen ng kanyang henerasyon. Sumabak siya sa iba't ibang roles, kabilang na ang drama, aksyon at comedy. At naging kapartner ng maraming aktor, pangunahin na si Nestor de Villa. Pilipina ang ina ng aktres at Amerikanong sundalo naman ang kanyang ama. Naging patok din siya bilang Marcia sa comedy series na John and Marcia na tumagal ng labing pitong taon sa ere, katambal si Comedy King Dolphy. Sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi naman naging maganda ang personal na buhay ng veteranang aktres. Unang ikinasal si Nida Blanca kay Victorino Torres at naging anak si Catherine K. Torres. Pero hindi tumagal ang kanilang pagsasama at naghiwalay ng dalawang taon na pa lang si Kay. Matapos ang hiwalayan, muling nagmahal at ikinasal si Nida Blanca sa American singer-actor na si Rod Strunk noong nineteen seventy-nine. Naganap ang kasalan sa Amerika. November seven, two thousand one, natagpuan ang walang buhay na katawan ni Nida Blanca sa kanyang kotse sa car park ng isang building sa San Juan. Tadtad ito ng saksak. Pumanaw si Nida Blanca sa edad na animnapu't lima. Mula noon hanggang ngayon, nababalutan pa rin ng misteryo ang pagkakapaslang sa aktres dahil nananatiling walang malinaw na natukoy kung sino ang responsable sa krimen. Sa sixth floor ng car park ng Atlanta Center, natagpuan ang katawan ng aktres na nagtamo ng labing tatlong saksak, kabilang na ang isa sa kanyang leeg.
Nang maganap ang krimen, miyembro si Nida ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B, na ang opisina ay nasa Atlanta Center. Dalawang beses isang linggo siya kung dumalo sa screening sa M T R C B noon. Batay sa testimonya ng security guard, may mga bakas ng dugo mula sa parking area patungo sa kotse ng aktres. Indikasyon ito na hinila ang katawan ng aktres mula roon papunta sa sasakyan. Madilim din ang sixth floor na bahagi ng parking area at walang nakatutok na security guard at wala ring C C T V. Ang kotse ni Nida ay nakaparada sa dulo ng parking area at bahagyang natatabingan ng pader. Agad na binuo ng Philippine National Police o P N P ang Task Force Marcia para sa mapusising investigasyon na tumutok sa asawa ni Nida na si Rod Strunk bilang pangunahing suspek. Tulad ng dapat asahan, itinanggi ni Strunk na noon ay nakatira sa bahay nila ng aktres ang mga paratang laban sa kanya. Ayon sa prosekusyon, ang motibo ng krimen ay ang pagtanggal ng aktres kay Strunk bilang isa sa mga tagapagmana sa last will and testament ni Nida sakaling siya ay mamatay. Batay din sa testimonya, hindi na maganda ang pagsasama ng mag-asawa, bukod pa sa gumagamit umano ng bawal na droga si Strunk. Unang itinuring na suspek sa krimen, si Raul Orozco na dating nagtrabaho sa asawa ng aktres. Si Orozco ay nakita malapit sa lugar ng krimen noong umaga, pero agad din siyang inabswelto. Labing tatlong araw matapos ang krimen, sa press conference ng Task Force Marcia, sumulpot ang isang Philip Medel at inako ang pagpatay kay Nida Blanca. Inamin ni Medel na siya ay hired killer at binayaran ng fifty thousand pesos ng isang middleman na nagngangalang Mike Martinez para gawin ang pagpatay. Pero hindi na raw niya alam na ang target pala ay si Nida Blanca. Inusig raw siya ng kanyang konsensya kaya siya lumantad at nangumpisal. Pero matapos ang apat na araw, binawi ni Medel ang una niyang pahayag at ibinunyag sa Department of Justice na napilitan lang siyang akuin ang krimen dahil siya ay isinailalim umano sa matinding torture. Depensa naman ng prosekusyon, walang ebidensyang magpapatunay na si Medel ay sinaktan, batay na rin sa medical examination. Para sa prosekusyon, sa kabila ng pag-amin ni Medel, nananatiling pangunahing suspect at mastermind ng krimen si Strunk. Ito ay batay na rin sa mga ebidensya at testimonya ng mga testigo.
Noong January two thousand two, umalis ng Pilipinas si Strunk patungong Amerika para bisitahin ang inang may sakit at hindi na bumalik sa Pilipinas. Sinampahan siya ng murder case noong two thousand three habang siya ay nasa U S. Dahil formal nang nakasuhan, hiniling ng Pilipinas sa U S na arestuhin at ibalik sa bansa si Strunk para harapin ang kanyang kaso. Inaresto si Strunk at ikinulong sa Sacramento County Jail, pero agad ding pinalaya matapos tanggihan ng U S government ang extradition request ng Pilipinas. Umapila ang Pilipinas sa pamamagitan ng pangalawang extradition request pero hindi na ito inaksyonan ng Amerika. May ilang anggulo din ang lumutang sa investigasyon, kabilang na ang sinasabing sangkot si Nida Blanca sa pagpapautang sa mga big time na naglalaro sa mga kasino. Una nang nasabi ng aktres na naglaro siya sa kasino pero bilang libangan lang. Tinignan din ang anggulong ipinagkatiwala kay Nida Blanca ng isang politiko na noon ay nahaharap sa mabigat na kaso ang napakalaking halaga ng pera. Iniiwas umano ng politiko na mabawi o ma-freeze ang kanyang mga yaman. Ang mga lumutang na anggulo ay pinabulaanan ng matagal ng sekretary ni Nida Blanca na si Elena de la Paz. Simple lang daw ang buhay ng kanyang amo at hindi maluho o magarbo. Kaya wala siyang alam na may malaking pera ang aktres. Ang suspek na si Medel, matapos ang siyam na taon na pagkakakulong, ay namatay dahil sa sepsis at pneumonia sa Pasig General Hospital noong twenty ten. Hindi man formal na nasentensyahan si Strunk sa pamamaslang sa asawang si Nida Blanca, para sa mga kaibigan at anak na si Kay Torres, tadhana na rin ang nagbigay ng sapat na sentensya kay Strunk. Noong two thousand seven, ilang taon matapos ang brutal na pamamaslang, nagpakamatay si Strunk sa pamamagitan ng pagtalon sa Tracy Inn sa California na kanyang tinitirahan doon. Dahil sa pagkamatay sa mga pangunahing suspek sa pagpaslang kay Nida Blanca, hindi na umusad ang kaso. Sa ilalim ng batas ng Pilipinas, nawawala na ang criminal liability kapag namatay na ang mga suspect. Nasa yugto pa lang ng presentation of evidence ang kaso nang mamatay si Medel at magpakamatay si Strunk. Kaya karumal-dumal man ituring, mabibilang na lang sa mga listahan ng unsolved cases ang Nida Blanca murder case.
Mananatili na lang palaisipan at misteryo sa lahat ang mga responsable sa pagpatay sa beteranang aktres. Samantala, habang panahong mananatiling malaking tanong ang mga nasa likod ng krimen. Habang buhay namang mananatili sa alaala ng sambayanan ang kayamanang iniwan ni Nida Blanca sa larangan ng pelikula at telebisyon. Kung nagustuhan niyo ang aming episode na ito, i-like, i-follow, mag-comment at i-share lang ang aming mga social media accounts. Abangan ang iba pang high-profile crime stories dito sa Pinoy Police Files. Salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.